Kinumpiska ng D T I ilang pailaw na ibinebenta sa Bocaue, Bulacan na pawang mga hindi rehistrado o kaya may mali sa markings nito. Pagpapaliwanagin ng D T I ang manufacturers at retailers kung bakit ito nakalusot sa merkado. Samantala, umaapela naman ang mga nagtitinda ng paputok na pag-isipan ng pamahalaan ang hirit na firecrackers ban. May balitang A to Z si Ace Cruz.
Isa-isang hinakot ng D T I ang ilang pailaw na ito sa dalawang tindahan ng paputok sa Bocaue sa Bulacan na mag-inspeksyon ang ahensya halos dalawang linggo bago magbagong taon.
Pero itong modelo na to, M B S A F one point one zero A, wala ulit siya sa listahan na pwedeng i-manufacture nitong si Maribel Santa Ana. So dahil doon, kahit na may P S mark siya, hindi pa rin to pwede, violation pa rin siya.
Malimit daw kasi,
Kahit na hindi in-approve ni D T I itong modelo na to, itong M B S A F one point one zero A, hindi in-approve ni D T I, kinabitan niya pa rin ng P S mark. So yan yung violation ni Maribel Santa Ana. one hundred forty-four boxes po ng stock nila. one hundred forty-four boxes po nitong, ano, nitong sparklers. Um, violation po yon, so i-confiscate po natin, ipo-pull out po natin ito.
hindi rin pinalagpas ng D T I ang tindahang ito dahil sa kaparehong violation.
Everest, wala siya sa listahan ng mga fireworks na pwedeng i-manufacture or gawin ni L F. Wala siya sa listahan. Kasi kung meron kang P S license na binigay ni D T I, nakalagay doon kung ano yung pwede mong i-manufacture.
Habang ang ibang manufacturer, pinapalitan naman ng model name ang naunang inaprobahang produkto ng D T I. Dahil dyan, parehong pagpapaliwanagin ang nasitang retailers gayon din ang manufacturers ng kinumpiskang pailaw. Apila ng D T I sa publiko para matiyak na ligtas at rehistrado mga paputok o kaya naman pailaw na iyong bibilhin, dapat daw tiyakin na may license number, manufacturer's name, brand name, model name at higit sa lahat ang mga safety markings gaya na lamang ng I C C stickers at higit sa lahat ang P S mark.
So ang danger, kapag ganon, hindi tayo nakikis-, nakakasiguro kung safe yon. Maaaring pag sinindihan yon, pumutok agad or maaaring sumabog ng makasira ng mga property natin. So hindi dapat bumibili kapag hindi lisensyado ang manufacturer at kapag walang P S mark.
Hati naman ng D T I sa hirit ni Interior Secretary Benhur Abalos Junior na magpatupad ng firecracker ban.
Kung hindi sila hahayaan magbenta dahil nagkaroon ng fireworks ban sa Pilipinas, sila po ang surely direktang ma-, ma-, maaapektuhan nito.
Eh, ang inaalala namin, bago po sila magsalita ng ganun, pag-aralan po munang mabuti. Kasi marami rin po ang maapektuhan. Itong tindahan na to, ay nakatulong po ito sa mga estudyante.
Meron po nakagraduate dito ng teacher tsaka food tech.
Sa ngayon, matumal at mura pa rin ang bentahan ng mga paputok sa Bocaue, Bulacan. Kaya ang ilang consumer, sinasamantala ng pagkakataon lalo't inaasahang tataas pa ang presyo nito habang papalapit ang bagong taon.
Ayoko makipagsiksikan. Kasi maraming tao, baka alam mo na, hindi pa naman tapos yung mga COVID-COVID na yan eh. Mas, yun ang number one, mahal na.
Siguro medyo tataas yung ibang item kasi siyempre ma- nauubos yung stock, nag, nag ano, nag-resupply kami, tataas din po yung presyo. Siguro maybe mga twenty to thirty percent po siguro.
Tiniyak naman ng D T I na paigtingin pa nito ang pagsuyod sa mga nagtitinda ng paputok lalo na sa hanay ng mga retailer. Para sa Balitang A to Z, Ace Cruz.